Guess what guys? Puntahan natin ngayon yung dalawang favorite tambayan ng mga Pandananon. Welcome to another episode of my series, Lagaw Ta sa Pandan. Welcome sa Tingib White Sand Beach, isa sa mga lugar na tinatangkilikan ng mga tao dito sa Pandan. Dahil sa maputing buhangin nito at crystal clear na tubig, sino namang hindi mamamangha sa lugar na to? Instagrammable? Check. Swak sa budget? Check na check. Para ka na rin pumunta sa Boracay Island. At kung ikaw naman ay mahilig sa sunset, perfect na perfect ka dito. Ang Tingib White Sand Beach ay matatagpuan sa probinsya ng Antique, bayan ng Pandan at barangay ng Tingib. Yung lugar na pinuntahan namin ay malapit sa Phaidon Beach Resort o tinatawag ng mga lokal na Kalapadan. Kitang-kita niyo naman kung gaano kalinis yung tubig. Minsan pa nga yung mga isda kusang lumalapit na. Ewan ko dyan kung anong sinasabi ko. Pero kahit ako, na-mesmerize ako sa underwater view niya. At ayan, nakagat na naman si Toto. Isa rin dito nagbibigay ng magandang view is yung mga bundok. Kaya tinatawag rin yung probinsya ng Antique na where the mountains meets the sea. At ito yung moment na napahinga muna kami kasi ilang beses na akong nakaapak ng mga isda sa buhangin.
Tanggal yung stress. Maikli talaga yung hair ko. Man, like very natural yung beauty niya. Um, <laughs> kung kumbaga yung nasa yung nasa term po natin is um, walang retoke.
At after naman namin maligo dito, pupunta naman tayo sa next destination natin. Yung susunod natin na puntahan is yung dulo ng Bagang River na malapit lang sa Rose Point Beach Resort. Isa rin ito sa mga tinatangkilikan ng mga tao dito sa Pandan dahil nga sa nakakamanghang view at land formation nito. Pinupuntahan rin dito yung kilalang landmark na view deck o tinatawag ng mga kabataan na tower. Dahil sa brackish water na ito na meeting point ng fresh water at salt water ay nagiging habitat rin ito ng iba't ibang uri ng mga hayop. Hindi na masyado kami nakapag-film dito, pero magbibigay ako soon ng more trivia and more videos.
Yo guys, so nandito na kami sa bahay ngayon. And then, di na kami nakapag-film dito sa Barangay Magaba kasi nga maraming tao and we di namin feel na makipag-fit in, nawala na <laughs> yung fun. And we were planning na tomorrow morning um, mag-check doon, pero we don't know if pupunta ka pa kami kasi babalik na kami ng Sibalom and then uuwi si Angelo ng Tangalan. So, the plan is, it depends if gigising kami na maaga or what.
Kasi if gigising kami na maaga, may chance na baka makapag-swim pa kami doon sa place na yon. But we took some videos and records dun sa place na yon just to show you guys yung place and kung gaano kaganda and fun yung place na yun. Kasi iba talaga yung ambience doon. And right now is kakatapos na namin magmaligo and then pinag- <laughs> pinagod talaga kami. More and more pa na places tayong pupuntahan soon. So right now is mapapahinga lang muna. And that's all. Stay tuned lang palagi sa channel ko. Parang sabog ako dito.